Wow, mama, idol! <laughs> Ang laki, tilapia oh. Ang lupit. Panis. <laughs> Napakalaking biya, oh. Grabe, ang laki oh. Matindi. Gabraso. <laughs> Mama oh. Nakapo. <laughs> Napakalaki ng mga isda dito. Grabe. Oh, napakalaki oh.
Ang lapad ah.
Oh, matindi.
Baka makawala pa.
Yun oh. Plapla oh. Eh, plapla, plapla. Ang laki oh. Grabe.
Oh, paano mo?
Ten fingers. Ten fingers yan mga idol.
<laughs> Lapain.
Lalapad na ngayon.
So yun, magandang araw sa inyo mga idol and welcome back sa Talim Island Pride. For this video, dahil hindi kami nakapasok ngayon sa work at may hangover, ano pang gagawin namin kundi mamingwit. Kasama ko nga pala ngayon ay si Unad at saka yung pinsan ko na bagong kasal. So ano pang hinihintay nyo mga idol? Tara, samahan nyo kami. Let's go!
Bago yata cellphone mo.
Hindi.
Kaya, hindi rin.
K M J two. First catch mga idol. Sarap oh. Sariwa sariwa oh. Mm. Hindi mga idol oh, ha?
<laughs> Tayo wala.
Ito, yee! Huli! Ano kaya yun? Saglit lang mga idol. Huli. Huli mga idol. Huli, huli. Saglit. Yun oh. Putang ina, biwas to ah. <laughs> Oh. Yee! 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 Oh.
Sige, sige.
Tara.
<laughs> Lapain.
Lalapad na ngayon.
Ang tangina, balaki. Ayun, ano yun? Saglit lang. Ang laki! Ang laki! Yungin! Tiyo. Dragon! Elok lahat. Nakahuli din oh. Tapos nakahuli din ako. Wait lang. Nakahuli din ako. Oh, oh. Kita nyo ba? Oh. Ba! Laki!
Problema ang pain.
Ubusan.
Laki oh. Sabi, napagkakalaki! <laughs> Kita, kitang kita ang huli. Sariwang sariwa, napagkakasarap. Tama-tama sa hangover. <laughs>
Masang over pag uwi lulutuin.
Hagis tayo mga idol. Hagis tayo, hagis. Ayun oh, nakahuli oh. Nakahuli oh. Oh. <laughs> Hagis tayo mga idol. Ah. Idol, mga idol, huli.
Wala nakakahuli.
Oh. Diba? Kita nyo naman. Sarap. <laughs> Grabe oh. Napakasariwa talaga oh. Idol oh. Mm.
Nawala ka dito sa akin.
Ma. Grabe talaga dito mga idol ang ayungin. Grabe, nagdaming huli dito ang ayungin oh. Sunod-sunod mga idol.
Dami ano, puro ayungin, walang ano-ano.
Matindi, ayoko na sana nito eh. Kaso wala eh, gusto ko talaga eh. <laughs> Wow! Grabe! Ang laki! Ito pa, isa huli din. Yan oh, kita-kita nyo.
Baka pala yun eh.
Putang ina.
O Diyos, dyan na ano.
Pakalaki! Oh! Grabe, laki ng mukha.
Inilig eh.
Batak mga idol. Binabatak na naman. Oh. Oh. <laughs> Grabe. Sarap. May hindi. Ay, nakawala! Ang ina. Ang laki ano.
Ang laki eh.
Sayang. Ang ina naman oh.
Marco, hindi ito makakain ng ano.
Wala pa oh. Grabe naman, nakawala pa talaga eh. Oh. Iyon oh. Matindi oh. Aba, master. Matindi oh. Pakalaki oh. Grabe. Mahina lang tayo. Ayan mga idol. Oh, kita nyo, laki. Napakalaki oh. Alam mo, barko eh. Oh.
Ay, huli!
Oh. Oh. Oh, ah, huli rin oh.
Puro ayungin.
Oh. Oh.
Walang ibang huli, puro ayungin.
Oh. <laughs>
Wala, kakayamot.
Di yan.
Ah, mal ko na sabit.
Ano ba?
Ah, ako.
Oh, napakalaki oh.
Ang lapad ah.
Oh, matindi.
<laughs> Baka makawala pa.
May ulam na si M J!
Baka makawala pa. Napakalaki. Ang lakas bumatak eh.
Napakalaki.
<laughs>
Ako nagulat eh.
<laughs> Napakalaki.
Bita lang sa tiyan.
Naka, matindi oh, na-aksidente oh. Ito.
Yun oh. Pakalaki oh. Oh, tara mo. Malaki, parang sisiwa.
Malaki ba?
Oh, ano yun? Ano yun? Tangina laki. Ah, nakawala. O di yun, nakawala na naman, putik. <laughs> Napakalaki oh, mga idol. Oh ah. Ang laki. Yun oh. Plapla oh. Eh, plapla, plapla. Ang laki oh. Grabe.
Oh, paano mo?
Ten fingers. Ten fingers yan mga idol. Matindi na naman talaga mga idol oh. Aba. Ang laki oh. Matindi.
Uh.
Uno media siguro to. <laughs> So yun mga idol, inabot na kami ng ulan. Tignan nyo naman oh. Sarap na mamiwas pag ganitong tikatik ang ulan. Yun oh, huli na naman oh. Huli din. Busampo. Matindi oh, ang dami oh. Lalaki. Master. <laughs>
Isang hagis na putang inang hangin yan.
Binili ko sa ate Mebel, lala.
Wow, mama, idol. <laughs> Ang laki, tilapia oh. Ang lupit. Panis. <laughs>
Bago lagay natin.
Napakalaking biya oh. Grabe, ang laki oh. Matindi. Gabraso. <laughs> Tangina. Mama oh. Nakapo. <laughs> Napakalaki ng mga isda dito. Grabe.
So yun lang mga idol, pauwi na kami. Kung maabot ka sa video na ito, huwag mo naman kalimutang i-comment kung taga saan ka para malaman natin kung saan umabot ang video na ito. At kung bago ka lang sa channel na ito, huwag mo kalimutan mag-follow para update ka palagi sa mga bago kong inilalabas na video na katulad nito. At kung nag-enjoy ka sa video na ito, huwag mo naman kalimutan i-share, idol.
Ah.
Maraming salamat. At kung may libreng ayungin, <laughs> meron din libreng sili na galing sa kapitbahay. Shoutout sa iyo Kuya Mike at kay Ate Mila.
<laughs>
At shoutout din sa tatlong ito na pinatagay ako. So yun lang mga idol, ako si Craps at ako si Talim Island Pride.
Meron din.
Thank you for watching.
<laughs>
Bye-bye!